Hi guys! Ipe-flex ko lang sa inyo this morning ang aking masarap na agahan. Siyempre, binigay ng aking um, mabait na customer na si Junmar. Sandali lang, papakita ko sa inyo guys ha. Ito, bubuksan natin. Wow! Masarap na tupig. Tupig from Pinas yan guys. Gawa daw ng kanilang family. Ayan. Pinasalubungan niya ako ng tupig guys. Ito. Wow. Ang sarap ng aking agahan guys. Bali, ang gagawin ko lang dito guys, i-microwave oven ko. Pagtapos i-microwave oven ko, ay naku, original tupig to from Philippines na ibigay niya sa akin. Pasalubong! Ayan guys, na microwave oven ko na siya. Wow, uumpisahan ko na siyang kainin for my meal, breakfast. Ayan. Naku guys, bubuksan ko na ha. Wait lang. Ito guys, bubuksan na natin siya para matikman ang masarap na tupig. Tupig to from Philippines. Original tupig guys. Salamat Junmar! Thank you sa pasalubong mo sa akin. Talagang tinotoo mo ang sinabi mo ah, na papasalubungan mo ko. Kumusta ba ang kasal nyo? Ayan guys, ang sarap. Ang sarap guys, kakainin ko na. Solve na solve talaga ang aking agahan guys. Siyempre, lalagyan natin siya ng kape. Ang partner niya is kape. Oh, bago ako pumunta sa aking check-up, kain muna ako nito guys. Para ano, para hindi ako magutom syempre. Oh, ang sarap ng aking tupig. Kakainin na natin guys. Mmm, ang sarap. Purong-puro to guys, tapos ang daming laman sa loob. Kasi yung iba na nagtitinda daw, walang laman sa loob ng dahon, ng balot. Pero ito guys, masarap. Salamat Jumar! At nakakain din ako ng original na tupig from Ilocos. Salamat!